Nahihirapan ka bang mag-adjust sa ating pamumuhay ngayon? At siguro, isa ka ding tulad ko na naghahanap ng kasagutan kung paano ito masusolusyonan. Panoorin mo itong video series na ito upang magkaroon kayo ng idea paano tayo makakapag-survive. Hello everyone! Ako nga pala si Ate Evz at welcome to my channel. As I told you sa ating previous content na magsiseries tayo kung paano masurvive ang pamumuhay bilang isang low-income earner. At very relate ang topic natin dahil sa trending statement ng NEDA na sixty-four kada isang tao lang ang budget sa pagkain. At syempre, kung bago ka pa lang dito sa aking channel at hindi ka pa nakakapag-subscribe, please consider subscribing. Click the subscribe button at the notification bell para maging updated pa kayo sa iba ko pang uploads regarding sa ating pagdiskarte sa ating buhay-buhay bilang mga nanay at tatay ng tahanan. So ayon sa survey ngayong twenty twenty-four, halos sixty percent daw ng pamilyang Pilipino ang nagsasabing mahirap sila. Isa siguro ako sa sixty percent na ito dahil medyo nagsistruggle talaga kami financially ngayon, lalo na't kaunti lang ang sahod namin. So ano ba ang kaibahan ng isang low-income earner sa iba pang klase ng earner? Number one, kita. Ang pinakamalaking pagkakaiba ay ang kabuuang kita na natatanggap sa isang taon. Ang mga low-income earner ay may pinakamababang kita kumpara sa middle class at high-income earners. Kami, ang kita namin per month is nasa nine thousand six hundred lang. Wala pa yung deduct sa benefits at kung ano-ano pa. At kung minsan kapag naka-absent talaga, ay mas lalong nahihirapan talaga kami. So comment nyo sa baba, magkano buwan ang sahod nyo o kung nasa low income din kayo tulad ko. Number two, kakayahan sa paggastos. Dahil sa limitadong kita, ang mga low-income earner ay may mas limitadong kakayahan sa paggastos sa mga bagay tulad ng pagkain, tirahan, edukasyon at healthcare. Yes, this is true. Minsan, hindi na natin na-provide ng maayos ang mga pagkakagastusan dahil sa bukod sa mahal ang bilihin, di ba? Wala pang malaking sahod na pwedeng mabudget sa iba't ibang bagay. Although, hindi naman natin goal ang makapag-travel or makapamili sa mall kahit nga nasa simpleng tindahan nga lang. Nahihirapan tayo, di ba? Di pa rin tayo makapamili dahil kulang o kapos tayo. Number three, uri ng trabaho. Kadalasan, ang mga low-income earner ay may mga trabaho na may mabababang sahod o mga trabaho na walang benepisyo. Gaya ng sabi ko kanina, mababa ang sahod namin which is nine thousand six hundred at wala pa po yang benepisyo.
Kasi kung minsan yung mga nasa low income ay hirap makahanap ng matinong trabaho dahil di nakapagtapos. Dito kasi sa Pinas, hindi naman sa paninira, pero tuwing may job hiring, high standards talaga ang hinahanap na qualifications, kaya din yung iba nawawala ng self-confidence at napipilitang magtiis na lang sa mga trabahong mabababa ang sahod basta lang makapagtrabaho at makasahod sila. Number four, access sa mga serbisyo. Maaaring may limitadong access ang mga low-income earner sa mga serbisyong pangkalusugan, edukasyon at iba pang mahalagang serbisyo. Halimbawa dito, dahil wala tayong deduction sa mga contributions, wala tayong pondo pang ospital. Kaya kung minsan, hindi na lang tayo nagpapacheck up dahil mahal. At kung minsan, kapag malala na, saka pa natin nadala ng ospital na dapat sana naagapan ng maaga kung may budget lang pang emergency. Panglima, pag-iimpok. Dahil sa mababang kita, mahirap para sa mga low-income earner na mag-ipon para sa hinaharap. Sinasabi ng mga eksperto ang formula na income minus savings equals expenses. Pero para sa amin, di ito nasusunod. Kahit ako gusto kong mag-save kaso wala. Kulang pa sa gastusin sa bahay ang dumarating na sahod. Kaya naman, para di ako ma-stress sa pag-iisip, di ko na lang iniisip. Charis! Minsan, di ko na lang talaga iniisip ang savings para lang masurvive ko ang buong linggo bago ang sahuran. Iniisip ko na lang, pasasaan pa't kapag nakaluwag-luwag na ay makakapag-ipon din. Ganyan kadalasan ang mindset ng nasa low-income earner. Am I right? Pero kayo guys, baka naman nakakapag-ipon pa rin kayo nasa, kahit nasa ganitong estado tayo ngayon. Comment po ninyo sa baba ha. So aside sa low income, may iba pang klase ng earner. May middle class, yun yung mayroong silang stable na trabaho at kita na sapat para sa pang-araw-araw na pangangailangan at kanilang luho. Tapos, meron ding high income earners, yun yung mayroong mataas na kita mula sa mga propesyon tulad ng mga doktor, abogado, at mga negosyante. Ang pagkakaiba ng bawat klase ng earner ay maaaring mag-iba depende sa background, rehiyon, at iba pang mga salik. But of course, kahit na magkakaiba, iisa lang din naman ang ating layunin, ang makasurvive sa pang-araw-araw kahit sa simpleng paraan. Kaya paano mo masasabing low-income earner ka? Ang pagiging isang low-income earner ay kadalasang nakabatay sa kita ng isang tao o pamilya kumpara sa average na kita sa isang lugar. Walang eksaktong halaga na naghihiwalay sa mga low-income earners mula sa iba dahil nag-iiba ito depende sa lugar. Ang halaga ng pamumuhay ay mas mataas sa mga urban area kaysa sa rural, rural areas.
Kung ikukumpara mo ang kita mo sa Maynila dito sa Bukidnon, hindi pareho ang minimum wage. Mas malaki ang nasa syudad kaysa probinsya. Pero hindi dahil mas malaki ang sa inyo ay mas nakakaluwag-luwag na. Medyo mahirap pa rin, di ba? Marami tayong gastusin sa bahay, eskwela, paligid at iba pa. Kaya nagkukulang talaga, tama ba? So ano ang kadalasang dahilan kung bakit nararamdaman natin na naghihirap tayo? May dalawang factors lang yan. Una, ang pamilya. Naaapektuhan ng bilang ng taong inaalagaan ang kita natin. Nakakaapekto talaga ang bilang ninyo sa bahay dahil dumarami ang kumukonsumo ng iyong kita at marami din ang iyong pakakainin na nagiging dahilan ng pagka-short minsan. Ibig sabihin lang na kung kaunti lang kayo sa bahay, kaunti din ang iyong pakakainin. At ngayon naman, siguro alam niyo na yung trending na sabi ng NEDA. Alam yan ng lahat dahil kumakalat yan ngayon sa social media. Kasi ayon sa NEDA or National Economic and Development Authority, ang halagang sixty-four pesos ay sapat na para sa tatlong pagkain sa isang araw at bilang isang low-income earner, tutol ako sa naging pahayag nila sapagkat ito ay ganap na malayo sa realidad. Ang sixty-four na budget para sa pagkain ay sadyang kulang na sa isang individual kung saan tayo ay dumaranas ngayon ng inflation na kahit nga isang pangunahing pagkain ng kanin at isang simpleng ulam ay nagkakahalaga na ito ng mahigit sixty-four pesos sa merkado ngayon. Hindi sumailalim ang naging datos ng NEDA sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin at hindi pagkilala sa pagkakaiba ng pag- pamumuhay ng bawat isa. Hindi lang ito patungkol sa kung gaano karami ang pagkain sa hapagkainan, kundi pati na rin ang kalidad ng pagkain na dapat isa sa mga isinasaalang-alang sapagkat ito ay may epekto sa ating kalusugan at sa ating pagiging produktibo. Dapat na muling isaalang-alang ng NEDA ang kalkulasyon nito at gumawa ng mga mas makatotohanan at kompre- komprehensibong pagsusuri sa kahirapan sa Pilipinas. Sa amin lang, dahil tatlo lang kami ngayon sa bahay, sixty-four times three equals one hundred ninety-two per day ang dapat budget namin sa pagkain. At sabihin natin ang sahod ni Mister sa isang araw ay four hundred pesos, so kasya sa amin ang one hundred ninety-two dahil may sobra pa kaming two hundred eight. Tama ba yon? Pero sige, try natin sa susunod na gumawa ng content kung kasya ba talaga ang one hundred ninety-two per day na budget namin sa pagkain sa aming tatlo. Susunod naman ay ang gastos. Ang mga gastusin sa edukasyon, kalusugan at transportasyon ay nag-iiba depende sa lokasyon at lifestyle. Lahat naman siguro tayo ay may pinagkakagastusan, kaya nga kung may low income ka, medyo mahihirapan ka talagang isingit sa budget mo ang ganitong gastusin, lalo na kung marami kang anak. Kaya nga, ang sixty-four pesos na sabi ng NEDA ay isinasaalang-alang lamang ang pagkain. Ngunit ang kahirapan ay sumasaklaw sa maraming pang aspeto tulad ng pabahay, pangangalagang pangkalusugan, edukasyon at transportasyon. Kaya nga para sa akin, hindi talaga nila dapat i-categorize na non-poor ka kung kaya mong budgetin ang sixty-four pesos para sa pagkain mo lang.
Isa ring gastos kung ang trabaho mo naman ay malayo at kailangan mong mag-commute. Dagdag din yan sa gastusin dahil instead na makakatipid ka, araw-araw kang gagastos. Kulang na kulang talaga, di ba? So kayo mga momshies at popshies na talagang nagbabudget, tama ba ang budgeting na ito ng NEDA sa ating mga low-income earner? So dagdag kaalaman guys, ito ang karaniwang mga pamantayan, bagamat hindi man eksakto, ang mga sumusunod na pamantayan ay maaaring magbigay ng ideya kung nasa low income bracket ka. So una dito ay ang kita. Kung ang iyong kita ay mas mababa kaysa minimum wage sa iyong lugar o kung di sapat upang matustusan ang pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, tirahan at edukasyon, maaaring nasa low income bracket ka. At ang pangalawa, ang kahirapan sa pagbabayad ng utang. Kung nahihirapan kang magbayad ng mga utang o kung madalas kang gumagamit ng credit card para sa pang-araw-araw na gastusin, pero sa totoo lang, di naman tayo nakaka-avail ng ganyan, di ba? Maaring indikasyon ito ng mababang kita at ang solusyon dyan ay humanap ng mapagkakakitaan para maka-assist din tayo sa mga needs ng ating pamilya. At ayun na nga guys, ngayon alam na natin kung saan klase ng income earner tayo kasali. At kung low income ka o kahit hindi, basta interesado ka, patuloy mong panoorin ang iba pang mga episodes, baka makatulong sa'yo. Tandaan, iba-iba man tayo ng paraan upang makasurvive, huwag nating kakalimutan na bawat pagsubok, mahirap man o madali, dapat harapin natin yan. Dahil di tayo ilalagay sa ganitong sitwasyon kung di natin kakayanin. Kaya, laban lang tayo, lalo na sa mga low income dyan. May solusyon ang mga problema natin. Kaya stay tuned for my next video guys para sa mga panibago na namang episode ng Low Income Survival Series.
Bye guys!